Hanggang 75 pa naman yung bingo, may 10 years ka pa dito. 65 ka pa lang naman eh.
Uy, alam na alam siguro yun yung edad mo 'no? Oh my God, si ate matandang Vanessa, masyado ng matanda.
Hala talaga sa mukha mong yan, hindi ko pa malalaman. Hala, dry hair, oily face, may langaw sa mukha, kulubot ang noo, ano pa?
Oo. Oo, <laughs> tanga yung nasa profile pic ko mas makinis pa mukha nito sa mukha mo, tanga.
Kaya nga nagkakakamali ng talampakan eh. Ah, talaga ba mas makinis?
No, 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 no.
<laughs> Okey, pang-80 na, pang-80 na yung talaga mo 'te, pang-80 na.
Patingin nga ng filter na ginamit mo. Patingin ng filter na ginamit mo, be.
Oh, no!
Hindi mo mai-reveal kasi nakakahiya.
Hindi, oo, gagayahin pa niya yung filter na gaya nung nasa profile ko,
Filter well.
Oh my God, what the fuck?
oh, tangina.
Hala, ang kapal ng mukha.
Gagayahin mo? Ay, wala siyang sarili.
Hala, ang kapal ng mukha.
Talaga? Wala ka sariling filter 'te?
Kawawa naman. Hala, kawawa naman.
Kokopyahin mo pa yung filter ni ano, ni Lyra, nainggit ka?
Ginagamit ang filter para mapakinis ang mukha.
Ah, na nainggit ka kasi hindi mo kayang mapapilteran yung mukha mo.
Ay, hindi. Talaga ba? Wala nga akong filter, nagagalit ka na. Paano pa pag nilagyan ko ng filter, di lalo kang umiyak.
Putang ina. <laughs> Wala nang rebat si A talaga.
O, talaga ba tumatahimik ka, be?
<laughs> Hoy, pang-17 na yun, Vanessa.
Nagsusulat ka na ba? Nagki-click din yung ballpen mong ginagamit.
Pang-17 na yun. Oo, pang-17 na yun. <chuckles> Pang-17 ka na, Vanessa.
O talaga? O talaga, madami pa yan, Lyra Mid, bilangin mo.
Oy, pang-80, 80 na talaga. <laughs> Tangina, wala.
Ha? Ha?